Ay, ang galing-galing ni doktor, napagaling ako. Mali yun. Sabi ng Biblia, ang Diyos ang nagpapagaling eh. Pero ba ibang magpapagaling? Ang Diyos. Napagaling ka ng doktor? Hindi. Eh, pinainom ka ako ng... Ay, sino nagpagaling sa'yo? Niresitahan ka, uminom ka ng gamot. Pagkatapos mong uminom ng gamot eh, gumaling ka. Sino nagpagaling? Salamat po, doktor. Ang galing-galing niyo, napagaling niyo ako. Hindi totoo yun. Ang totoo, pag yung doktor nagkasakit, hindi rin niya mapagaling sarili niya. Diba? Natutuluyan din yung mga doktor eh. Sino nagpapagaling? Ang Diyos. In what sense? Kanino ba yung gamot? Saan galing? Sa pait, sa pakla, sa asim, sa dakta, sa halaman, sa katas. Kanino yon? Sa Diyos. Tinimpla ng tao, binigyan ng Diyos ng kaisipan, na timpla, naging gamot. Kanino yung tao? Sa Diyos. Nag-aral yung doktor, natutunan niya yung karunungan ng pagkadoktor, nagreseta siya, binigay sa'yo, ininom mo. Kanino yung doktor? Nung gumaling ka, sino pagaling sa'yo? Ang Diyos pa rin. <laughs> Uy, had it not been for Him, pati yung doktor mo, wala, patay na yon. Oh, di ba? Kaya po, in the general analysis, tama sabi ng Diyos, siya lang naman ang makakagamit nun eh. Ako'y sumusugat at ako'y nagpapagaling. Ito ang pinakamatigas na salita sa lahat. Oh, ulitin natin, saka natin ituloy. Yung huling-huling parte, intayin nyo, yun ang pinakamatigas sa lahat. Wala makatututol doon kahit sino eh. Tuloy natin.
Tingnan ninyo ngayon na ako, sa makatwid bagay ako nga, at walang Diyos sa akin. Ako'y pumapatay at ako ang bumubuhay. Ako'y sumusugat at ako'y nagpapagaling, at walang makaliligtas sa aking kamay.
Kita nyo? Yun ang pinakamatigas na lahat sa lahat. Walang makaliligtas sa aking kamay. Meron ba? Wala eh. Doktor, presidente, mahistrado, senador, vice-presidente, ha? Hukom, huwes, justice, pagka gusto ng Diyos papangyarihin sa'yo yung kanyang kapangyarihan, matanda, bata, mayaman, mahirap, nag-aral, hindi, marumi, malinis, ako'y sumusugat, ako'y nagpapagaling, ako'y bumubuhay, ako'y pumapatay. Walang makaliligtas sa aking kamay. Do we all acknowledge Sumasang-ayon ba ho tayong lahat na meron ng gano'n na kapangyarihan? Sang-ayon po kayong lahat. Oo, siguro pag hindi tayo sumang-ayon, tayo na pinakabobong tao sa mundo sa lahat. Eh talaga naman lahat tayo, walang makakatutol doon. Nagkakasakit tayo talaga. Gumagaling din naman tayo pag gusto tayong pagalingin. Kahit marami kang pera, pagka gusto ka na ng Diyos kunin, wala kang magawa eh. Kahit sa'yo lahat ng pera sa mundo. Oo.